May kwintas. Ganda. Pandagdag regalo sa nanay ko.
Hoy, teka! Hindi yan kasama sa binayaran mo, ha? Bag lang yung usapan, hindi kasama yung kwintas.
Eh, ate, di ba po binili ko na po itong bag?
Kaya nga, binili mo ang bag. Hindi mo naman binili ang kwintas. Anong gusto mo, isumuta sa pulis? Nagnanakaw ka eh!
Saan kaya aabot tong one fifty ko? Nang mabili naman si mama ng pang Mother's Day ngayon. Para may regalo ako sa kanya. Oh, sakto may ukayan. Makatingin nga dito. Okay. Ito, ang cute.
Ay, Toy, bibili ka ba? Kanina ka pa diyang namimili ah.
Opo, namimili lang pa po ako ngayon.
Sigurado kang bibili ka. Baka mamaya yan, style mo lang yan para makapagnakaw ka dito, ha?
Hindi po, bibili po ako. Pumipili lang po ako na babagay po sa nanay ko tapos po, yung kasya po sa budget ko. Baka po kasi mahal eh.
Sigurado ka kasi sa itsura mo, wala ka namang ibabayad eh.
Pipili na po muna ako.
Sige. Tawagan mo ako pag bibili ka na.
Sige po, salamat po. Ito simple, pero napakaganda. Sana mura to. Sana pasok sa budget ko. Ganda nito. Ate, tatanong ko lang po sana kung magkano po kaya ito.
two hundred, bakit? May pambayad ka ba?
two hundred po. Pwede po kaya sa one fifty yon?
Ay, hindi. Murang-mura na nga niya sa two hundred, tatawaran mo pa talaga? Tagal-tagal mong namili, wala ka naman palang pambili. So, tama yung hinala ko. Modus mo lang yan para makuha yung bag na yan. Manakaw ba?
Ate, ito lang po yung naipon ko galing po sa baon ko. Balak ko po kasi sanang regaluhan yung nanay ko. Mother's Day po eh.
Di ko na problema yon. Gusto mo palang bumili ng bag, di sana dinagdagan mo yung ipon mo. Hindi tatawad-tawad ka dito. Alam mo, Toy, hindi na kailangan magregalo sa Mother's Day eh. Kaartehan lang ba yan?
Ate, one fifty lang po kasi talaga itong pera ko eh. Bawal na po ba talaga?
O siya, sige, one seventy, bibigay ko sa'yo. Pero sa one fifty, hindi na kaya.
one seventy po.
Ate, meron po akong pera dito kaso po, pamasahe ko pa po ito eh.
Ba, di ko na problema yon. Eh di maglakad ka kung gusto mo bili ang bag. Problema ba yon? Ano? Bibilhin mo ba talaga yan o nilamog mo lang? Nakakaabala ka eh. Dami-dami kong ginagawa dito.
Sige po, bibilhin ko na po. Kahit maglakad na lang po ako. Ito po yung one seventy po.
May pambayad ka naman pala, ang daming pang-arte. Akin na at babalutin ko yung bag.
Ate, wag niyo na po balutin. Ako na po magbabalot. Patanggalin ko lang po yung papel pong laman. Kwintas? May kwintas. Ganda. Pandagdag regalo sa nanay ko.
Hoy, teka. Hindi yan kasama sa binayaran mo, ha? Bag lang yung usapan, hindi kasama yung kwintas.
Eh, ate, di ba po binili ko na po itong bag?
Kaya nga, binili mo ang bag. Hindi mo naman binili ang kwintas. Anong gusto mo, isumuta sa pulis? Nagnanakaw ka eh.
Eh, ate, kasama po ito sa laman eh. Eh, di akin na po ito. Ano naman po yung nakakita po sa bag ha, tas binili ko na po ito. Eh, di pandagdag regalo ko po sa nanay ko. Pati, hindi naman po ito inyo ah. Bakit niyo po kukunin sa akin?
Akin na nga yung kwintas. Akin na nga eh. Ito na yung one seventy mo. Akin na din yung bag, tsaka itong kwintas. Ito yung one seventy mo.
Ate, wag po. Hindi po.
Akin na nga yan.
Akin to eh.
Sandali, Des. Ano ba nangyayari dito?
Sir, itong batang to eh. Ayaw bigay sa akin yung kwintas. Sa akin po kasi eh. Aksidente ko pong nilagay sa bag eh.
Totoo ba yun?
Sir, hindi po. Hindi naman po. Nakita ko lang po itong kwintas po dito sa bag po habang tinatanggal ko po itong papel eh.
Alam mo, ikaw na bata ka, napakasinungaling mo. Ipahahawang pa ako sa amo ko. Isinasabi ko sa'yo akin yung kwintas na yan eh. Aksidente ko nga yan nailagay dyan sa bag. Hindi mo ba maintindihan yon?
Hindi po, sir. Binili ko po ito eh. one seventy po. Tapos, hindi, nakita, nakita ko po ito.
Tapos sir, alam mo ba, iririgalo daw niya sa nanay niya kasi Mother's Day. Iririgalo pero nakaw naman.
Yun naman pala eh. Ah, nailagay lang pala ng empleyado ko sa bag. So, ibalik mo na lang.
Ama, walang galang na po. Excuse me lang po ha. Eh, hindi naman po, hindi naman po sa inyo yung kwintas na yun. Ah, nakita lang naman po ni Kuya yung kwintas sa bag.
Sino ka ba at nakikialam ka dito?
Eh, nagsasabi lang naman po ako ng totoo. Kanina pa nga po akong patingin-tingin sa inyo eh.
Yun naman pala eh. Nagsasabi naman pala sila ng totoo eh. Eh, ba't kailangan pa angkinin yung kwintas? Eh, hindi naman pala para sa'yo talaga yan.
Ewan ko sa'yo, sir. Alam mo kung ganyan kang kabait, malulugi yung negosyo mo.
Alam mo, swerte lang talaga yung bata. Kasi maganda yung intention niya. So, ayan. Pumabor sa kanya lahat. Alam mo, Des, hindi ikalulugi ng isang negosyo ang pagiging tapat sa isang customer.
Tsaka, para sa kanya talaga yan. 'Di ba? At ikaw naman, Toy, ipagpatuloy mo yung pagiging mabuting anak sa nanay mo, okay? Hibati mo na lang ako sa kanya ng Happy Mother's Day.
Salamat po, sir.
Sige, umuwi ka na. Dali mo na yan.
Opo, sir.
Ingat ka. Salamat nang ha.
Ah, sige po. Thank you rin po.
Salamat. Pili ka lang dyan. At ikaw naman, Des. Sana piliin mo na lang maging tapat sa lahat ng pagkakataon. Dahil ayun ang pundasyon ng isang magandang negosyo.
Opo, sir.
Sige, gawin mo na yung dapat mong gawin.
Sige po, sir. Sorry po.
Pagbutihan mo yung gagawin mo, okay?
Opo. Tulungan na nga kita dyan.
May babaitan, ginawa mo.
Nainggit lang kasi ako doon sa nanay ng bata eh. Alam mo bang di man lang ako nabati ng mga anak ko ng Mother's Day? Di ko man lang naranasan sa kanila.
Ba, hindi nakasalanan ng customer natin yun kung sweet siya sa nanay niya.
Kaya nga, alam mo yun, may ganun palang anak. Sana mga anak ko ganun din.
Ay naku, kung ako sa'yo, tigil tigilan mo na yung pagmamukmok mo. Dadating din yung panahon, magiging sweet din yung mga anak mo sa'yo. Teka, para naman makabawi ka, pili ka ng bag doon, ako na magbabayad. Regalo ko na yun sa'yo.
Talaga?
Oo naman, Happy Mother's Day.
Thank you. Sigurado ka ha?
Oo, sige na. Punta na doon, pili ka ng bag.
Sige, sige. Salamat.